Humina raw ang bentahan ng tawilis sa Balete, Batangas.
Nangamba raw kasi ang mga mamimili kung ligtas pa ba ang tawilis na galing sa Taal Lake. Kasunod dyan ng isiniwalat ni alias Totoy na akusadong gustong tumestigo sa kaso ng mga nawawalang sabungero.
Tawilis po ba ay kakain ba ng isang patay na tao?
Hindi.
Hindi talaga.
Pwedeng kumain ng patay na tao kasi number one, ang tawilis is a zooplankton feeder. Ibig sabihin, pag zooplankton, yan yung mga maliliit na hayop sa ibabaw ng tubig.
Anong ibig sabihin?
Buhay.
Buhay.
Buhay sila.
Hmm.
So, yung mga zooplankton, ang kinakain naman yan, yung mga phytoplankton, yung mga halaman, maliliit na buhay na halaman sa lake.
Phytoplankton, mga maliliit na halaman. Oh.
Usually, pag sinabing plankton, yan yung mga nakalutang sa water surface, ganyan.
Okey.
So, hindi totoo na pwedeng kumain ang tawilis ng tao, patay na tao, oo.
Hmm. Patay na tao, oo, mm.
Marami kasing klase na zooplankton.
Oo, oo.
May rotifer, copepod, pero ang pinaka-favorite niya or yung main diet niya ay mga copepods, oo.
Favorite niya na pagkain. Copepod. Ulitin ko ma'am, mga buhay 'to. Mga buhay kaya so therefore itong mga tawilis, tama ba?
Buhay, oo, mga buhay sila.
So, dun lang sila kakain, hindi sila sisisid sa ilalim para kumain.
Hindi. Oo.
Talagang imposible na kakain <laughs> sa mga
Oo, imposible. Kaya nga, wag alala yung mga kababayan natin, yung mga taga-Taal. Kasi hindi talaga kakain siya ng tao or patay na bangkay.